Si Pilandok at ang mga Buwaya. Muling isinalaysay ni Victoria Añonuevo at guhit ni Cora D. Albano. Isang umaga, inutusan si Pilandok ng kanyang ina na mamitas ng mangga sa nayon ng Mabunga. Kailangan niyang tumawid ng malaking ilog para makakuha ng mga mangga sa Mabunga. Ngunit nasira ang tulay sa malaking ilog at maraming buwaya sa ilog. Kinausap ni Pilandok ang pinunong buwaya para humingi ng pahintulot makatawid sa ilog. "Hindi pwede," ungol ng pinunong buwaya. "Kinakain namin ang sinumang tumawid sa ilog." Mukhang gutom na gutom ang mga buwaya at nag-isip si Pilandok ng paraan upang ligtas na makasunod sa utos ng ina. "Ilan ba kayong lahat?" tanong ni Pilandok. "20," mabilis na sagot ng pinunong buwaya. Nagkunwari si Pilandok na isa-isang binilang ang mga buwayang nakalutang sa ilog. "Bakit sa tingin ko'y 10 lang kayo?" "Hindi, 20 kami," giit ng pinunong buwaya. "Pero 10 lang ang nakikita ko," ulit ni Pilandok. "Imposible," sigaw ng buwaya. "20 kami." "Teka," malumanay na sabi ni Pilandok. "Mabuti pa, humilera kayong lahat para mabilang ko at baka may nawawala." Sumunod naman sa kanyang mungkahi ang mga buwaya at humanay ng magkakadikit. "At para matiyak ko," patuloy ni Pilandok, "tutungtong ako sa bawat bilangin ko. Isa, bilang ni Pilandok at tumuntong sa pinunong buwaya sa tabi ng pampang. Dalawa, at lumipat siya sa ikalawang buwaya. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, at lumundag siya sa kabilang pampang bago isinagaw ang 20. Dali-daling napitas ng mangga si Pilandok. Napuno ang kanyang dalang bayong sa mga hinog. Malaki't matamis na mangga. Kumain pa muna siya at nakatulog sa busog. Hapon na nang magising si Pilandok. Anong tuwa niya nang makitang tahimik at walang buwaya sa ilog. Nainip siguro sa paghihintay sa akin at nakangiti siyang lumusong sa ilog. Ngunit nag-aabang pala ang mga buwaya. Nang nasa gitna na siya ng ilog ay biglang naglitawan ang mga buwaya. Huli na para makatakbo pabalik sa pampang ang kawawang si Pilandok.
Naku, mabuti't narito pa kayo, nakangiti kahit takot si Pilandok. Tulungan naman ninyo akong tumawid dahil ang bigat ng mga dala kong mangga at baka malunod ako sa gitna ng ilog. Kakainin ka namin, ungol ng pinunong buwaya. Itong mga mangga ko na lang ang kainin ninyo, alok ni Pilandok. Masarap ito. Ikaw ang gusto namin, ungol ng mga buwaya. Teka, mabilis na nag-isip si Pilandok. Bakit ba gusto ninyo akong kainin? Dahil masarap ang iyong atay, sagot ng naglalaway na pinunong buwaya. Naku, sayang! At nalungkot kunwari si Pilandok. At bakit? Nagtatakang tanong ng pinunong buwaya. Kasi masamang mabasa ang aking atay, paliwanag ni Pilandok. Kaya iniwan ko sa bahay, pero kung iyon ang gusto ninyo ay kukunin ko. Bago nakapag-isip ang mga buwaya ay sumakay siya sa likod ng pinunong buwaya. Sige, sabi niya. Ihatid mo ako sa kabila at kukunin ko ang aking atay sa aming bahay. At iyon nga ang nangyari. Sakay ng pinunong buwaya si Pilandok, pagtawid ng ilog pabalik. Pagdating sa pampang, agad siyang lumukso at tumakbo pa uwi kasabay ang sabing, "Hintayin ninyo ako at kukunin ko ang aking atay." Dalawang beses na linlang ni Pilandok ang mga gutom na buwaya sa ilog. Napakatanga ng mga buwaya dahil naniwalang pwedeng iwan ng isang tao ang kanyang atay. Napakatanga ng mga buwaya dahil umasang babalik pa si Pilandok para ibigay ang atay. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali, ay bumalik nga si Pilandok at may daladalang isang putol ng kahoy. Natuwa ang mga buwaya pagbalik ni Pilandok. "Nasaan ang atay mo?" Sabik na tanong nila. "Teka muna," paliwanag ni Pilandok. "Lumaki ang atay ko nang iwan ko sa bahay. Gusto kong sukatin kung sino sa inyo ang may pinakamalaking bunganga para siya ang bibigyan ko ng aking malaking atay." "Ako iyon," sigaw ng pinunong buwaya, at ibinuka ng todo ang kanyang bunganga. "Tingnan natin," sabi ni Pilandok. Lumapit si Pilandok sa pinunong buwaya at saka itinukod sa nakabukang bunganga nito ang hawak na kaputol na kahoy. Pagkatapos, mabilis siyang lumayo sa pampang. Huli na nang maisip ng pinunong buwaya na nalinlang na naman siya ng tusong si Pilandok.
Hak, hak, sigaw ng pinunong buwaya, ngunit hindi niya maisara ang bunganga dahil sa nakatukod na kahoy. At dito nagtatapos ang kwento.